Bakit dapat akong mag-aral tungkol sa Islam? Ang Islam ay parehong relihiyon at sibilisasyon na sumasaklaw sa mahigit 1.4 siglo ng kasaysayan ng tao. Ito ay pinaniniwalaan ng mahigit 1.6 bilyong tao sa iba't ibang lahi at kultura, na nagbigay ng malaking kontribusyon sa pag-unlad ng iba't ibang sibilisasyon, kabilang ang Kanluran. Naniniwala ang Islam na ang espiritual na paglalakbay ay mahalaga gaya ng tagumpay sa ibang aspeto ng buhay. Ang tunay na kahirapan ay nasa kawalan ng kalinawan sa kaluluwa. Ang relihiyon ay dapat maging sinadyang pagpili, hindi lamang resulta ng pagiging isinilang sa isang kultura o pamilya. Ang maling impormasyon tungkol sa Islam ay nagiging sanhi ng stereotype at alitan. Ang media ay madalas ginagamit ang Islam upang magbigay ng maling impresyon, kaya mahalagang maunawaan ang pagkakaiba ng dalisay na Islam at ng lokal na tradisyon, pamahiin, at kultura ng ilang Muslim. Layunin ng Islam na magbigay ng tamang impormasyon upang ang mga tao ay makagawa ng desisyon batay sa katotohanan. Ang kaalaman sa Islam ay daan upang mas maunawaan ang tunay na layunin ng tao, ang pagsunod sa kalooban ng Diyos, at ang paghahanda sa kinabukasan. Ang katotohanan ay darating kahit hindi ito paniwalaan, kaya mahalagang hanapin at paghandaan ito.